Hi, Ma'am Meme. Ayun lang. Nakaka, nakakatuwa tong buyer ko, ano? Kasi, hindi lang sa maganda po yung pag-feedback niya sa atin, yan. Ano, napaka-honest niya pa po na buyer. Imagine nyo yun, yung total bill na nilagay ko doon is kulang pala. Nag-recount siya ng, na, yung nag-recount siya ng mga na-mine niya at na-pick up niya ngayon, kulang pala yung na-total ko ng um, kulang. Ngayon, nagkusa siya na nagsabi, "Meme, nag-recount po ako nung mga naiuwi kong na-mine ko, na na-claim ko na. At ito po, nag-send siya agad ng bayad niya sa akin, sa kulang." Thank you! Nakakatuwa lang, grabe. God bless, Meme. Talaga. Thank you, thank you. Salamat din po at nagustuhan niyo po yung um, K V's Closet natin. Sa pag-purchase sa K V's Closet, salamat at nagustuhan niyo po yung mga na-mine nyo kahit bargain sale pa po yan. Thank you!